Hello guys, nandito na kami sa dito, nandito na kami sa Japan. <laughs> Guys, nandito na kami sa Japan. Japan in the Philippines. Oh guys, nandito na kami. Ang ganda pala ng lugar dito, guys. Akala ko nasa ibang bansa ako eh. Nasa, dito pala ako sa Pilipinas. <laughs> Oh guys, tingnan mo. Oh. Ang ganda pala dito. Ang ganda ng lugar, guys. Ngayon lang talaga ako nakarating dito. Oh, dito tayo dito. Marami palang kainan dito, no? Wow, ang ganda. Ang ganda, guys.
May mapa ba? Malamig pala dito.
Ayan, Okada, Okada Manila, oh. So guys, dito kami. Pasok na kami dito. Saan tayo? Doon? <laughs> Alin?
Sugal doon, oh. Isang libo.
Casino?
Lina, bebe!
Guys, nandito kami. Maganda rito.
Mami, mamay.
Ha? Okay, dito na kami sa labas. Ang ganda buhok ko. Dito na kami. Mag-iikot lang kami. <laughs> Ito pala yun, oh. O, dito na kami. Pupunta. Malambot yung sahig. <laughs>
Seventh floor.
Seven, seven floor daw.
Hanggang first floor lang.
Hindi ba tayo galing kanina dito? Iba-iba lang to. Parang iba lang yata ito. Iba lang yata ito, eh, no?
Maiiwan.
Ay, ang ganda, oh. Ganda ng chandelier. <laughs> Chandelier ba?
Mayaman.
Ang ganda, no?
Seventh floor, wala second floor.
Ang ganda ng ano nila, oh. Ngayon lang talaga ako nakita ng ganitong ano, ah. <laughs> Pangmayaman talaga dito, oy. Pati yung kanilang ano, oh, sahig. Kakaiba.
Kurtina? Ano yung kur- kurtina ba yan? Ba't ang ganda? <laughs> Oo nga, ang ganda ng mga picture. Ang ganda ng kanilang kurtina, oh. Ang haba. Ngayon lang talaga ako nakita ng ganito kaganda. Para kaming nasa ibang bansa. Ito, oh. Ito mo yung itong ilaw nila, oh. Ang ganda. Ang ganda-ganda naman dito talaga, oy. Ito, oh. Ito, ano na ito, oh. Ito rin, oh. Doon pa, oh. Hanggang doon pala ito, oh. Ang ganda naman ng bulaklak nila dito. Ito ako banda. Ah, labasan. Alin dyan? Alin dyan yung pupuntahan natin?
Itong Cove. Ito oh.
Saan yan? Ayaan?
Oo, dyan pala.
Ah. Ito parang mo nakakatakot. <laughs>
Biglang no. Makakadulog pala.
Ang ganda ng elevator nila.
Kung karambit man.
<laughs> May salamin sa taas.
Ayan na.
Ayan, lalabas na kami.
Parking Parking na parking.
Eh, nahi, nahi, nahilo.
Kubo ba to?
Nahilo tuloy ako. Bakit? <laughs> Aray ko. <laughs> Kasakay kami sa escalator, guys. <laughs> Ay, naku. Ah, ito na yon. Ito na yung cove. Guys, C R pa lang yun. Maganda. Nasaan na sila? Dito na ako.
Ito hindi na.
Uwi na kami ha. Kapagod din. Mag-ikot.
Hindi na magpakaya
Punta na kami doon sa parking lot. Nakakapagod talaga, no?
Ano si Dana pa? Laruin ko muna.
Saan ba yun? Saan?
Doon, malapit sa parking.
Ah, doon, doon yun? Parking.
Likod ng Jollibee.
<clears throat> Sige ka, sige.
Tapos maupo muna tayo doon.
Uh, sige, upo muna kami. Mamaya pa kami uuwi. Lalaro muna si Dana. Kanina pa yan umiiyak eh. Gusto niya maglaro. Ay, ang ganda ng painting nila, oh. Saan tayo upo?
five hundred.
Oh, dalawang oras. Mas kamahal pala nito. Ano ba?
Oh, may giraffe pa dito. Tayo, oh. Magan, marami namang candy dito. Magan.
Good afternoon po. Chocolate?
Yan daw. Yan ang gusto niya.
one hundred grams.
one hundred twenty-eight.
Glass worms po, ma'am.
Opo. Ang ganda ng Okada. Grabe ah, oh. Ang luwag pala dito eh. Tingnan nyo guys, dito sa likod ko. Kain na kami. Jollibee lang itong pagkain namin. Umorder lang ng Jollibee.
Kompleto na.
Kinuha mo doon?
Ayan oh.
Oo.
Yan lang ang aming pagkain.
Tutok sa mukha.
Wow, sarap ga Dana, sarap. Chicken Joy.
Tutok sa mukha ko yung camera. Na ako nang
Kaya kakain na kami guys.
Ano mabagal mo?
Ayan.
Ano?